Anyway, di ko, di ako twenty-four. Baka tamaan ako ng kidlat. Ah, uh, yun ho aking sasakyan na yun, eh, kinatuwaan po ng isang kaibigan. Ang kaibigan ko po, lagi tumatawag. At tatawag siya, sabi niya, "Pastor, kumusta na yung kotse mo?" Sabi ko, sa biyaya ng Panginoon, eh, maandar pa naman. Sabi niya sa akin, hayaan mo, pag yumaman kami, bibili ka namin ng bagong kotse. Sarap ng pakiramdam, ano? Eh, kaya lang hanggang ngayon, hindi pa yung mayaman. Pero nakinuha ng Panginoon yung kotse ko, pinadala naman na iba. Pero ang point po doon, sa kagandahan loob, may dalawang bagay pong nakapaloob. Una, kinakailangan may kakayanan. Pag ang isang tao po ay may pagnanais pero walang kakayanan magbigay, wala ka rin makukuha sa tao yun. Di ba? Pangalawa, hindi lamang yung kakayanan, kagaya ng aking nabanggit, kailangan po yung pagnanais. Kung may pagnanais, walang kakayanan, wala kang matatanggap. Kung may kakayanan pero walang pagnanais magkaloob, wala ka rin mapapalaro. Pero sabi ng banal na kasulatan, ang Panginoon binigay yung kanyang anak. Ano po ibig sabihin nito? Meron siyang kakayanan na ibigay ang sukdulan dahil yung pinakamahalaga na ibigay niya na. At hindi lamang yun, meron siyang pagnanais na pagpalain tayo dahil anak mismo niya ang kanyang binigay. Kaya ang isang mananampalataya may katiyakan sa Diyos. Kaya ang mananampalataya ito, kahit dumanas po siya ng kahirapan sa buhay, problema sa buhay, palagi siyang mapagpasalamat dahil alam niya may katiyakan siya sa ating Diyos. Pangalawa po, uh, kagandahan loob ng Panginoon. Ang isang mananampalataya ay palaging nakikita ang kagandahan loob ng Diyos. Alam niyo po, napakahalaga nito. Perspektibo lang ang pinag-uusapan dito. Perspektibo. May mga pagkakataon po kasi na negatibo ang tingin natin sa isang bagay, pero sa paningin ng Panginoon, positibo yan. Kamakailan lang ho ay naglaban si Manny Pacquiao sa si De La Hoya. Napanood niyo ba? Kaya pala absent kayo sa church noon, no? Linggo yata yun, no? Anyway, nung ako po ay uh, nakauwi, tanghali, dahil umaga po ako nag-speak. At tanghali po ay inaabangan ko. Eh, bago po mangyari yun, yung father ko, yung tatay ko, na Pastor Ben, ay mahilig humanood ng boxing yun. Alam niyo, meron po siyang mga, yung lumang laban ni Pacquiao, lahat ng lumang laban ni Pacquiao, pinapanood niya paulit-ulit, araw-araw yun, araw-araw. Eh sabi ko ng nanay ko, anim na buwan na yata, puro yun ang pinanonood, araw-araw ah, pampatulog na yun, pagka walang magawa, si Pacquiao. Parang bumabagal nga yung kilos ni Pacquiao ron, siguro pagod na. Sabi ko nung nanay ko sa kanya, "Dear, may laban si Manny sa linggo, pagpahingay mo muna. <laughs> Baka matalo tayo pa masisi." Biro nga naman, no? So anyway, eh, noong linggong yun, pinanood kami. Hindi ko humaabangan sa siyete, ano naman kasi Channel seven saka Channel two. Di ba? Meron kong hidwaan niya. Kaya kami sa Channel five na lang.
So, hindi daw yan. Hindi ko mapanood sa Channel seven, so naghanap ako sa ibang channel. Alam sa Channel two, bagamat di nila pinalabas yung laban, in-announce nila ng mas maaga kung sino nanalo. So nanonood ako sa Channel seven, alam ko, panalo na si Pacquiao. Iba ho yung nanonood ka na yung pinanonood mo, alam mo panalo na. Di ba? Kasi pag hindi mo alam, kinakabahan ka. Parang nung araw, ako'y mahilig sa basketball, nanonood po ako ng basketball. At hindi na ako mahilig sa basketball, pinagpe-pray ko pa yung team ko. Meron ba ganun sa inyo? Eh, nananalangin ko manalo. Eh, minsan nung nananalangin ako, sabi ko, sana Lord manalo. Pagtingin ko doon sa may gilid, may nakasulat maliit. Ang nakalagay, this is a replay. Ibig sabihin, kahit ako ay manalangin, mag-ayuno, magsuot ng sako, o kahit anong gawin ko, hindi na ho mananalo, hindi mababago resulta. Bakit? Kasi tapos na eh. Alam niyo, sa banal na kasulatan, sabi sa atin, sa Aklat ng Pahayag, ang pangalan ng Panginoon ay Alpha at Omega. Ano ba ibig sabihin nun? Ang pasimula at ang wakas. Ibig sabihin, lahat ng bagay sa harapan ng ating Diyos, replay na po yan. Nakita na ng Panginoon yan. Sabi nga ng isang uh, manunulat, do not be afraid of the future because God is already there. Huwag kang matakot sa hinaharap dahil ang Diyos nandoon na. Nauna na sa'yo. So yung kagandahan loob, nakikita natin sa lahat ng bagay na ginagawa ng Panginoon, ito po ay resulta ng kanyang pag-ibig sa atin. May mga pagkakataon lang na ang pag-ibig ng Diyos, mahirap natin maintindihan. Paano po? Nung kami may maliliit pa, ang isang paraan ng pagpapakita ng pag-ibig ng magulang, yung pagpapalo. Ewan ko kung ginagawa niyo pa rito yun. Napapalo ba kayo? Pero ngayon hindi na ako pinapalo. Nung araw ko kasi yung tatay ko, siyempre mas malaki sa akin. Ah, pag pinapagalitan mo kami, anak. Ngayon mo, mas malaki sa tatay ko, eh, anak. Tinitingala mo kami kahit sinisermonan kami. Pero hindi naman kami napapalo. Eh nung araw ko, hindi ko maintindihan. Matapos paluin, kasi nga, pastor ang father ko, eh magpapaliwanag pa yun. Pagkatapos ka paluin, may sermon pang karugtong yun. Anak, kaya namin ito ginagawa kasi mahal ka namin. Hindi ko maintindihan. Dahil nung maliit kami, pag ikay nadapa, aalagaan ka. Yun ang alam ng pagmamahal. Pero habang lumalaki at kami ay nagiging makulit, may palo na. Pero sasabihin nila, pinalo ka, pero mahal ka. Hindi ko maintindihan yun. Ang alam ko sa pagmamahal, masarap tanggapin, may pagpapalang binibigay, pero hindi ko maintindihan bakit may pagpapalo. Pero dumating ho yung panahon na habang ako po ay lumalaki, na-realize ko, oo nga no. Pag sinabi natin pag-ibig, nangangahulugan na ito, may mga pagkakataon ang
Ngayon ang panahon, magbigay ng buhay. Ngayon ang panahon, Maglingkod sa Panginoon, sa Panginoon. Ngayon ang panahon, magbigay ng buhay. Ngayon ang panahon, maglingkod sa Panginoon, sa Panginoon. Huwag isapabukas, huwag magpawalang bahala. Ngayon ang tamang panahon, ibigay, ialay. Ngayon ang panahon, magbigay ng buhay. Ngayon ang panahon, maglingkod sa Panginoon, sa Panginoon. Huwag isapabukas, huwag magpawalang bahala. Ngayon ang tamang panahon, ibigay, ialay. Ngayon ang panahon, magbigay ng buhay. Ngayon ang panahon, maglingkod sa Panginoon, sa Panginoon, sa Panginoon, sa Panginoon, sa Panginoon.